Lalakad kami ngayon dito sa hallway, papasok ng audience entrance.
Hallway ng UMak. Ay, sorry.
Uy, si Romeo.
Saan yung palaka?
Ito, medyo
Lalakad tayo sa Guadamon.
dami palang pasikot-sikot dito bago makapasok. Ito, medyo
Ayoko, hindi nga ako nagdodota ng...
ayun. Ito, pumasok na kami. Ito. At ginaguide na kami papasok ng audience entrance. <laughs> Ito at
At si Eds po lumalandi na naman dahil gwapo yung nag-guide sa atin.
ito, may mga mag-audition pa yata.
Hindi, mga ano yan. May lamay.
Pumasok kami ng museum.
Ano yan?
Ito, mga kamay-kamay-kamay nila.
Mike's not a butterfly. Sa peanut butter.